May bagong itinalaga ang uh, pamunuan ng uh, Bureau of Jail Management and Penology o B J M P sa Occidental Mindoro bilang Provincial Administrator at Jail Warden ng San Jose District Jail. Atin po siyang kilalanin at alamin ang mga programa para sa mga person deprived of liberty o P D L sa ating eksklusibong panayam kay Jail Senior Inspector Nelmar M. Malimata, at ito ang ating special report. Bago po kayong talaga dito na isang uh, warden, ano po, at malaking responsibilidad dito na inyong gawain, ano po. At since kayo ay batang-bata po na nandito ngayon sa posisyon na yon, just imagine, ano po, uh, pinakabata ang uh, warden na na-meet ko, mga kaibigan.
Ah,
So, the question is, eh, kumusta po kayo? Saan kayo nanggaling?
uh, yun sir, magandang hapon po sa inyo, Sir Marcel, at sa lahat po ng ating taga-panood, taga-pakinig sa inyong programa.
Mm-hmm.
So, bago po ako na-assign dito sa San Jose District Jail, ako po muna ay naging uh, warden ng Bansud District Jail.
Mm-hmm.
And at the same time, naging uh, acting provincial jail administrator ng Oriental Mindoro Province, B J M P Oriental Mindoro Province.
Orient? Ah, sa Oriental, sabi.
Opo, so sakop po natin doon ang Sabla, uh, San Teodoro District Jail, Calapan City District Jail, Naujan District Jail, Bansud District Jail, and Roxas District Jail po.
Mm-hmm. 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 Oo. Mas malaki ba yun dito ngayon sa hawak mo ngayon?
Uh, hindi naman po sila sir nagkakalayo. Ang pagkakaiba lamang po ay doon po sa Oriental Mindoro Province, meron po tayo doong limang jail facility.
Mm-hmm.
Unlike po dito sa Occidental na tatlo lang.
Tatlo, oo.
Opo.
So, anong kaibahan nun?
Uh, same lang naman po pagdating sa mga programa natin. Isa lang naman po ang mga programa na ipinapatupad ng B J M P sa ating mga P D L.
Mm. Mm.
Siguro sa pagkakaiba po, uh, sa bilang ng mga P D L natin na nakadetain doon.
Mm. Mm.
So ang pinakamalaking jail facility po doon ay ang Bansud District Jail na hindi naman po nagkakalayo dito ang uh, population.
Oo.
Sila po doon ay umaabot ng three hundred four P D L.
Mm.
Sa ngayon po, dito po sa San Jose, tayo po ay mayroon three hundred one na persons deprived of liberty, and uh, ang alam ko po, may lalaya pa mamaya na isa. So magiging three hundred na lang po tayo.
Mm. As a whole po yun, yung nabanggit nyo na three hundred P D L natin, included na yun dito yung sa Mamburao.
Ah, hindi pa po.
So,
Uh, sa Mamburao po, meron po tayong seventy-six P D L, and sa Sablayan Municipal Jail, meron po tayong ninety-eight na persons deprived of liberty.
mm. Mm. So, di bali may total tayong ano,
Nasa siguro sir, nasa Uh, kung three hundred, uh, more or less four hundred plus, five hundred.
Okay. Mm. So bilang isang, napakabata pa ninyo ha, ulitin ko lang, napakabata pa ninyo, how do you handle this?
Uh, yes sir, uh, isa yan sa challenge uh, ng isang pagiging batang opisyal.
Uh, <laughs> Oo.
Kasi most of the time, hahawak ka talaga ng mga tao na mas may edad sa'yo.
Oo.
Uh, minsan, yung edad ng serbisyo nila ay edad mo lang talaga.
Oo nga eh.
Oh, so, uh, bago naman po tayo dumating sa ganitong point, ay nag-undergo naman tayo ng several trainings, leadership training.
Oo. Mm-mm.
So ako po ay nanggaling sa Philippine National Police Academy, class of twenty seventeen.
Mm-mm. Ah, oo.
So doon po ay hinahasa naman ang aming leadership skills para paglabas po namin ng academy ay kaya po namin mag-handle ng mga tao kahit ano pa pong edad nila, bata or uh, mas may edad po sa amin.
Mm. Mm-mm. Mm-mm.
And so far, sa aking uh, almost ten years sa serbisyo, uh, okay naman po.
Mm-mm.
Wala naman po akong na-encounter na mga personnel na hindi po sumusunod. So, ang B J M P personnel naman po ay mababait at uh, mga professional.
Mm-mm. Mm. Pero nandito ang stress, ha? <laughs> And ano ha, stress when it comes to, siyempre ang mga P D L, number one.
Uh, yeah. Yeah.
Uh, kasi stress ng P D L, madadagdag pa sa iyo, ang daming problema niyan.
Yeah. Opo, hindi po talaga nawawala sir sa isang uh, facility ang mga dilema.
Oo.
Uh, lalo na pagdating sa management, sa resources, yan.
Oo.
Hindi po talaga nawawala sir.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
So, uh, nasa warden na lamang po kung paano niya i-handle ito ng maayos.
Yes, oo, oo naman.
Uh, sabi nga, eh, survive one day at a time lang sir.
<laughs> Okay, so sa ngayon po, ano po ang mga programang nakalatag sa inyo ngayon?
Opo.
Sa iyong leadership?
Uh, opo, uh, unang-una po dyan, syempre po, uh, tututukan natin yung security dito sa San Jose District Jail para maiwasan yung mga any untoward incidents na po pwedeng mangyari.
Mm-mm. Mm.
Especially, may mga P D L po tayo na, na considered as uh, high risk, high profile.
High pro oh, high, high profile.
So, yun po ang uh, tinututukan namin. Uh, coordinated naman po tayo sa different uh, allied forces natin, kagaya ng P N P and Philippine Army.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
So, yun po mini-maintain namin na maganda po yung uh, coordination namin sa kanila para kung magkaroon man ng any untoward incident ay madali po kami makahingi ng tulong.
Mm-mm.
Pangalawa po, syempre yung uh, mga programa po sa mga P D L natin.
Mm-mm.
Uh, yung tinatawag natin na Welfare and Development Programs. So marami po yan.
Mm-mm, mm-mm.
Meron po tayong uh, educational program.
Mm-mm.
Meron din po tayong sports and uh, recreational.
Mm-mm.
Uh, meron din po tayo sa pagdating naman sa mga uh, paralegal program natin.
Mm-mm.
No, nandyan din po yung ating paralegal officer na handang tumulong at umalalay sa mga P D L natin na mayroong mga concern or issues sa kanilang mga uh, hearing or sa kanilang mga kaso na kinakaharap.
Mm-mm. Mm-mm. Mm. So dito sa nabanggit ninyo, ano ho, may, sa educational, talagang uh, tinututukan nyo talagang livelihood, oo.
Yes, sir. Livelihood, kasama po dyan. Opo.
Nga pala, bakit yung livelihood nga pala napasok din dito?
Uh, yun sir, uh, malaking impact po kasi uh, sa isang P D L, no, habang nandito po siya sa loob, na makapag-undergo siya ng different livelihood programs.
Mm.
Na sa ganon, kung siya man po, nung nasa laya pa, ay wala siya mga skills, no?
Mm-mm.
So dito po, tinuturuan po natin sila ng different skills uh, enhancement, uh, trainings or seminars man yan.
Mm.
Na sa ganon, pag nakalaya po sila dito, ay mas madali na makahanap po sila ng trabaho kasi eh, yan po talaga ang kadalasan ng problema sa ating mga uh, kababayan, especially yung mga hindi po nakapagtapos ng pag-aaral.
Mm. Mm. Mm.
Ano po kasi eh, kumbaga magkasama yan eh, pag-aaral and trabaho.
Mm.
Lagi po yan magkasama.
Mm.
Kaya hindi po talaga namin uh, isasantabi na mas paigtingin pa yung aming educational at livelihood program.
Mm. Ayun, no. Pero meron na extend nyo rin ba? Kasi okay, uh, paglaya ng isang P D L, no? Paglaya ng isang P D L, nakapag-aral siya. Uh, pero kung minsan nahihirapan doon pagdating sa employment eh.
Yes, sir.
Sa port, uh, sa, sa part na yon, kasi ang sasabihin kaagad ng mga employer, ay galing ka sa loob eh.
Yes, sir.
Uh, yung kaagad yung trust ba nila. So how do you extend yung ng B J M P na i, i, para sabihin sa mga employer na they are now uh, uh, reformed at uh, pwede. Nagbibigay din ba kayo ng certification or al-, pag-alalay doon sa mga uh, P D L na nakalaya na gusto pumasok sa trabaho?
Yes, sir. Actually, meron po kami tinatawag na aftercare program.
Mm-mm. Ano yun?
So, uh, yun po yung mga programa na po pwede natin ibigay sa kanila matapos nilang lumaya dito sa ating facility.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Gaya po ng uh, employment. So, nakikipag-coordinate po tayo sa iba't ibang government agency, particularly dito po sa DOLE and sa D S W D.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kung meron man po silang assistance na po pwedeng uh, maibigay sa atin.
Mm-mm. Ibigay tulong.
Kasama din po dyan yung ating PESO sa, at sa ating local government unit.
Ah, oo.
Uh, sa katunayan po, uh, kahit man po sila ay hindi pa nakakalaya, meron na pong mga programa or assistance na ipinapaabot ang DOLE at ang PESO sa ating mga P D L.
Mm.
Ito lamang po nakaraan ay nakapag-award po sila ng uh, uh, TUPAD program uh, sa ating mga P D L.
Mm. Hmm, nakakasama.
Yes sir, nakasama, nakasama po ang uh, mga P D L natin at yun po ang pinagpapasalamat natin sa DOLE and sa local government unit, particularly sa PESO, sa pangunguna na rin po ng ating butihing mayor.
Nakakasama sa mga tupad. Oo. Mm. Mm. No, hindi ba nag-aano yun na mag-iisip ang DOLE, ba mga bilanggo yan, eh, ha, hindi kami safe, ganon.
Hmm. Yes, oo.
Or yung peso, no, ganon.
Opo.
So, how do you deal with this?
Part po kasi yan, sir, ng rehabilitation, na ma-promote natin yung uh, muling pagtitiwala ng community sa ating mga P D L.
Mm-mm.
Kasi, uh, sabi nga po, part ng part ng rehabilitation process ang community.
Mm.
Malaking part ng community pagdating sa kanilang uh, rehabilitation kasi kailangan maramdaman ng ating mga P D L na muli ay tinatanggap sila ng community ng may tiwala.
Mm.
No? Uh, para naman kahit papaano ay mas uh, may gana po yung ating mga P D L na muling bumalik sa ating community ng maayos, maging matapat, maging masunurin, at sumunod sa mga batas na ipinapatupad po natin.
Oh. Mm. Mm. Oh, tama lang, dapat malaman ng community yung mga nagiging uh, activities dito para at least ma ganun pala ang ginagawa sa ano.
Yes, opo.
Kasi, kasi ang ang mindset ng ng, ng community is once na nakakulong yan, wala na, akala nila ganun kulong lang.
Yes po. Uh, which is actually, sir, uh, dito naman, uh, sa B J M P, uh, ongoing pa lang yung kanilang trial.
Tapos mm,
So, ibig sabihin, hindi naman po lahat na naka-detain dito ay talagang convicted na.
mm, mm,
O, minsan, merong napapagbintangan.
mm, mm,
Opo. So, hindi po natin yan na uh, dapat, uh, kumbaga, isang tabi na dapat tingnan natin yan kasi nga, uh, ongoing pa lang naman yung kanilang trial.
mm, mm,
Kumbaga, pinapatunayan pa lang nila yung kanilang mga kaso.
mm,
So, yung second chances, dapat talaga uh, ibigay natin sa kanila.
mm. Ayun. So aside from doon sa mga nabanggit ninyo, tututukan ko lang yung isang nabanggit nyo doon, yung sa education, ano, yung education. Medyo uh, may may ano ako doon eh, yung sinasabing ganyan na A L S, nag-under daw na A L S, oo, ganoon.
Yes po, Alternative Learning System.
Tapos hanggang hanggang ngayon A L S lang yun or hanggang doon lang?
Opo, uh, in coordination po and collaboration with the Department of Education. So tuloy-tuloy po yung ating uh, educational program sa mga P D L under the A L S program ng DepEd.
Hmm. Mm. Mm.
So meron po tayong uh, Basic Literacy Program, elementary, junior and senior high school.
Mm. Ah, yun, oh.
So we are planning na uh, pati college ma maibigay natin dito sa mga P D L natin para kumbaga sir, complete package na.
Ba? Oo.
Bago sila lumaya, kahit paano, kung, pag, kung uh, pagbibigyan sila ng panahon, makatapos sila ng kolehiyo dito sa ating uh, piitan.
Mm. Or kung bigla silang nakalaya during the ipagpatuloy nila, ano.
Pwede nila ipagpatuloy, sir, sa labas. Yeah. Opo.
Yun, talagang maganda. May nabanggit kayo na ako na Yung uh, tungkol sa TESDA.
Opo. Yes, sir. Opo.
Ano po itong TESDA na ito na collaboration ninyo with the TESDA?
Yes, sir. Uh, meron po tayong uh, paparating na training mula sa TESDA this coming uh, October thirty.
Mm. Mm-mm.
Opo, ito po yung uh, skills training regarding sa hilot massage.
Mm-mm.
Opo. And uh, uh, nito lamang pong nakaraang araw ay nakipag-coordinate po ang ating W D officer para mag-request po ng iba pang mga uh, skills training na mayroong N C two para magamit po nila.
Mm. Mm-mm.
Uh, kung sila man po ay lumabas ng ating pitan, ay mas madali po sila makahanap ng trabaho dahil ito po ay N C two.
N C two, totoo.
Especially, pwede rin sila mga ibang bansa, magagamit din po nila yan.
Yes. Oh, yes. Oh, kasi kapag sinabi ka, lahat ngayon ng, ng mga employer ang hinahanap N C two, N C one, N C two, N C three, N C four, mga ganun, eh, di ba?
N C two. Yeah. Opo. Yes, sir. Uh, so, sasamantalahin natin habang uh, nandito sila, maibigay natin lahat yan para makatulong po sa kanilang rehabilitation program.
Oh, ta, sa oo. Uh, ilang percent ang nakaka-, nakaka-avail nung uh, mga TESDA program?
Uh, usually, sir, hindi kasi natin kayang isabay-sabayin lahat.
Oo.
So, ano lang, kumbaga staggered lang yung pagbibigay natin ng program kasi nga, uh, maliit lang yung ating facility.
Mm-mm.
So, hindi kayang i-accommodate ng ating, uh, ng ating area.
Mm-mm.
So, ang ginagawa po namin ay by batch. So, pero ang target po natin ay one hundred percent, mabigyan po sila ng skills training.
Uh, so hindi pwede lahat. Oo. Pero hindi daw pwedeng gawin sa labas. Bawal eh, no?
Dito lang, sir, sa loob. Opo. Dito lang, sir.
Bawal eh, no?
Para po sa kanilang security.
Opo. Security.
Yes, sir.
Yan, okay. So kaya palagi dito, siguro kung matutuloy, may, may project kami ni Sir dito na, kung matutuloy yun ha, hindi na muna namin i-reveal ni Sir yung <laughs> ano na yun, para makatutok, para malaman nila ano Sir, no?
Okay. Ayun. Ayun. Yes, sir. Oo. Opo. Hmm, malaman.
So, yung bang uh, dating mga programa, itutuloy pa rin ninyo dito?
Yes, sir. Opo, opo.
Oo.
Ma- magaganda naman.
Ano-ano po yun?
Yun nga po, uh, the usual programs, meron po tayong uh, educational, livelihood, no, uh, sports and recreational. At ngayon nga po, ngayon paparating na week, ay ipagdiriwang po natin ang National Correctional and Consciousness Week. Ngayon taong twenty twenty-five.
Nako po. Ayun, oo.
Opo. So, meron po tayong mga series of activities sa buong linggo, no, na nakatutok po sa ating mga P D L para ipakita sa buong mundo kung ano yung mga programa na meron tayo para sa mga P D L.
Mm, mm, mm. May pasok ko lang ano po. Meron kayo dito, aside from uh, yung kayo i-develop o talagang nire-reform natin dito yung uh, mental, physical at uh, skills ng mga P D L.
Yeah.
Siyempre, hindi makakalimutan dito yung spiritual uh, side naman nila.
Yes, sir. Opo.
So, gaano ka-active po dito yung mga interfaith services?
Napaka-active po ng interfaith services dito. At uh, ang ating pong pitan ay open sa lahat ng mga religious groups na, po na gustong mag uh, uh, render ng services dito sa ating mga P D L kasi isa yan sa kailangan ng mga P D L natin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, given na sila ay nandito sa loob, Malayo po sila sa kanilang mga pamilya.
Mm.
So, ang salita po galing sa ating uh, Panginoon ay malaking bagay para mas uh, ma-uplift yung kanilang moral, kanilang uh, spiritual, and uh, especially kanilang emotions.
Mm. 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 Oo.
Uh,
Okay, mga kaibigan, so well said, ano, yung iba siguro sa mga susunod namin tutukuyin dito.
yes, sir. Katulad po ninyo, sir. Opo, uh, uh, I know na isa po kayo sa nagbibigay ng spiritual program sa ating mga P D L.
<laughs>
Kaya uh, kami po ay nagpapasalamat, sir, dahil uh, hindi po kayo nagsasawa na uh, magbigay ng panahon para po bigyan ng uh, religious activity ang ating mga P D L.
Mm. Mm. Uh, yes, sir. My, it's my honor. And then, siyempre, sa Panginoong Diyos.
Yes, sir. Opo.
Oh, yun. Okay, so, mga, mga kaibigan, pakinggan po natin ang uh, kanyang uh, mensahe po para sa inyo na nais niya iparating sa inyo na itong uh, B J M P, uh, ito yung uh, tinatawag nating they build ano, better person sa society. Ayan, okay. So, nasa inyo po ang pagkakataon, sir.
So sa ating po mga kababayan, kami po ay nagpapasalamat, no, sa lahat po ng suporta na ibinibigay po ninyo sa ating mga programa para sa ating mga P D L, especially po sa ating uh, mahal na mayor, sa local government unit of uh, San Jose. Uh, napaka-supportive po ng uh, lokal na pamahalaan sa aming facility at napakarami po programa ang naibibigay po ninyo. Uh, kasama na rin po dyan ang iba't ibang government agency katulad po ng DOLE, D S W D, uh, ng TESDA. So isa po kayo sa nagpapatibay ng pundasyon para sa mga uh, programa po na naibibigay natin sa mga P D L para po sa kanilang tuloy-tuloy na pagbabagong buhay. So sa community po, uh, ini-encourage po namin kayo na uh, muli po ay uh, bigyan po natin ng second chance ang ating mga P D L kapag po sila ay nakalaya na dito sa ating uh, bahay kanlungan o sa ating piitan. So sila po ay uh, hinahasa namin ang kanilang uh, uh, behavior, ang kanilang skills, no, para paglabas po nila ay muli mapakinabangan po sila ng ating society, no, at may respeto, may disiplina at sumusunod po sa uh, batas na ipinapatupad po natin. No. So rest assured po na gagawin po ng B J M P ang lahat ng kanyang makakaya upang maibigay po lahat ng programa sa ating mga P D L para sa kanilang rehabilitation program.
Manatili pong nakasubaybay at tumutok para po sa mga mahalagang impormasyon at komprehensibong mga balita dito po sa ating F B page at sa ating pong YouTube channel. Ako po ang inyong lingkod, Mararo po, at your service.